So hello, yun, good morning po. Meron po akong kasama dito, ah, vlogger din po and ah, sikat din, malakas din yung kanyang mga channel. Ah, nakikita ko siya sa politika eh, pero ngayon ah, showbiz naman yung pag-usapan po natin. Si Palerista, kamusta bro?
Hello, magandang umaga po sa inyong lahat sa mga viewers ni Models of Manila. Magandang umaga po sa inyo.
Ayun. So hindi politika yung pag-uusapan namin ngayong umaga. Ah, kasi ikaw, syempre very vocal ka about sa mga issues. Anong reaction mo na yung ah, TVJ ay nanalo dun sa IPO, sa adjudication na case nila at nakuha nila yung trademark ng Eat Bulaga?
Ah, ah, para sa akin na siyempre masaya ako kala sa TVJ, kala Tito Vic and Joey kasi alam naman natin na wag na tayong maglokohan, sila naman talaga ang original. At saka ang creator talaga niyan ay si Joey De Leon. At saka naniniwala ako talaga na sila talaga mananalo niyan kasi bakit? Kasi ako, ah, batang IPO rin ako dahil meron ako diyan tatlong item na pina-patent ko diyan. May may mga certificate yan kapag nagpa-patent ka diyan, kapag nagpa-register ka diyan, may certificate ka. Kaya alam ko talaga kung sino yung kung sino yung mismong creator, siya talaga ang mapagbibigyan diyan ng pabor. Dahil siyempre kung sino yung creator, siya ang gumawa niyan.
Ano ah?
At hindi lang yung mga o yung mga o yung mga producer o yung mga naki nakilala lang ng ibig sabihin nagawa na yung pangalang Eat Bulaga, yun tapos yung mga pumasok lang na tao, sila nagpa-register.
Producer lang, oh. Pumasok lang, oh.
Alam ko talaga, ah, sa TVJ talaga mapupunta yung pabor niyan sa IPO kasi nga, gaya nga sinabi ko may mga pina-patent din ako kaya alam ko kahit papaano yung pa pasig paligoy-ligoy diyan. Ayan po.
So, kanina pinagkukuwentuhan natin eh, 'di ba? Kasi yung tape mukhang hindi titigil, mukhang ah, itutuloy pa sa susu eh, ba, apila ng apila. Para a- ano sa tingin mo doon? Eh, Kailangan pa ba ituloy pa ba nila yung apila o
Ah, ah, kung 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 ako lang ha, kung ako lang ha, dapat mag-move on na sila para maka maka-ano na yung show nila, maka du ah, kumbaga o du o mag-move o makabuwelo dumiretso na yung show nila para wala ng bash-bash kasi yung yung bashing ay hindi talaga nakakatulong yan sa ikagaganda ng show, bagkus ikakabagsak pa talaga nila yan.
makabuelo na siguro? Maka-move on na, oh.
Pero kung gaya nga ng sinabi nila, nasa sa kanila yan, karapatan naman nila yan kung gusto nilang gamitin lahat ng remedy hanggang Supreme Court, nasa sa kanila yan. Pero siyempre kung ako lang ha, at saka base sa mga comment section, mas marami talaga ang tao na gusto na mag-move on na sila. Marami pa namang ano diyan, eh, marami pa namang puwedeng i-title diyan at mas maganda yun, dun sila makikilala sa title na yun at hindi sa title ng Eat Bulaga.
Totoo, no? Kasi na yung title na Eat Bulaga, pinaghirapan talaga ng TVJ mula nung for 44 years, di ba?
Ayan. Op
Tapos
'Pag sinabi kasing Eat Bulaga pre, 'pag sinabing Eat Bulaga, hindi mo naman iisipin yung Jalosjos, eh. Hindi mo iisipin si Paolo Contis, eh. 'Pag sinabing Eat Bulaga, TVJ yan wala nang iba. Yun pa lang, dun pa lang kung Kung alam nila ha, eh, dun pa lang tatapos na yung kaso. Pero siyempre mahaba pa yan, karapatan nila yan. Tingnan na natin kung ano susunod na mga kabanata.
Oo, totoo sinabi din kasi ng IPO 'yan na kaya may IPO para proteksyonan yung mga mamimili, yung mga consumer ka, na kapag ah, yung I- ah, kung ano ba talaga yung ano totoo, ano ba talaga yung peke, kung sino kung ano ba kunyari ano ba talaga yung Eat Bulaga, ano ba yung nakasanayan na Eat Bulaga at nag-decide na sila yun nga yung kay Joey De Leon.
Oo. Hmm. Yes. Yes, yes. Hmm, oo.
Ayun, thank you very much bro. Ah, ano bang para sa mga hindi nakakaano, nakakaalam, anong page mo ba para ma-follow ka nila?
Ah, please follow Palerista TV, Kapalarista, Pal TV, Kitchen Pal, Motopal, at saka, um, Sunny Paler Vlog.
Oh, tignan mo talo, napakaraming <laughs> napa, napa, napakaraming channel. Ako ano lang, tatlo lang, sports, politics, tsaka tsaka showbiz. Ito napakarami. Ano ano moto, meron ka ba mo?
Motopal, oh, 'di ba 5 kasi yung Vespa ko.
Nagmomotor ka? Ah.
O kaya nagmomotor-motor din tayo.
Hindi ko alam, motovlogger din pala to si Palerista.
Oo, oo.
Oh, yan. So guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Mamaya magla-live ako. Yan, dito tayo ngayon sa yan, Malacañang.
Malacañang.
Kaya lang, may nakita din ako eh. Mag-hi na din tayo.
Final executor. Kasi subject for appeal pa siya.
Yan. Ayun.
Ito pala ang ano, no?
Na, na, may narinig ako subject to appeal pa siya. <laughs> Hi tayo.
Actually,
Ayun, hi tayo. Ayan, hi tayo.
Hindi pa, hindi ako, hindi ako expert sa trademark.
Nandito sila.
Pero according to them, it could be appealed.
Ah, hindi, totoo naman, totoo naman yun.
Ah, okay.
Oo, totoo naman yun na they can be. Pero natago to si ano. <laughs> Ayun, nakita na naman, nakita na naman kami ni Tape dito sa si Lakay Tape Vlogger dito sa dito pa talaga tayo nakita sa Malacanang.
Ano pong stand nyo?
ha?
Ano pong stand nyo?
Ay, syempre ano ko pro TVJ. Oo.
Oh, ikaw po.
Oh, ah, tape.
Ayan.
Umami ka na.
Ayan.
Aamin na ako.
Oo. Ma- pero pero ano yan, ma- Ayan.
Para sa stroll ka po ba?
<laughs> siya po nagsabi nun na, siya po nagsabi nun na ano.
Hindi, joke lang po yun. Close na po kami ni Lakay.
Uy, wag kayong ganyan.
Ayun, joke lang, joke lang.
Oo.
Joke lang 'yon.
Alam po namin si, ano, si Models of Manila TV.
Oo, kahit magkaiba kami ng ano, magkaiba kami ng noontime show.
Pero bakit TVJ pinag-uusapan natin?
Oo.
Hindi.
Ayun yung topic niya.
Eh, ano gusto pag-usapan natin?
Si ano?
Love life. Hindi.
Charot.
Ay, yung ano, gusto ko pag-usapan yung tatlo.
Sino tatlo?
Sino? Sino tatlo?
Yung bagong, ano, <laughs> bagong issue.
Ano? Ay, yung tatlo.
So, ano, He's not
Oo, yung uh, si, sila ano,
May mga chismosa
here.
sila Ro- Rob
He's in
kami eh.
Gomez.
Valenzuela. I'm here in ano? Saka Malacanang ka ngayon, hindi sa Valenzuela.
Yeah.
Wala kasi sa Valenzuela.
Nako, nako. Kung ako kay Rob, iwas-iwas muna ako sa ano, wag muna ako mag-NLEX. <laughs> Wag muna kasi dadaan din sa Valenzuela yun eh. <laughs> Iwas-iwas muna ako siguro, no.
Pero may, siguro ano, gwapo kasi si Rob.
Ayun.
Nasa dining sila na.
Kaya, eh, matanong kita, kung, kung ikaw ba, niyaya ni Rob Gomez na kumain, papayag ka?
Ay, here's ito. Ano kakainin mo?
Kakain lang naman, di ba?
Ano kakainin mo?
Ay, naka-live ka?
Hindi, hindi, hindi naka-live.
Hindi ano to.
Ah,
Bakla, wag po kayo mag-live.
Pwede yan.
ayun, hindi naka-live, hindi naka-live. So, ayun.
Wala namang ano, di ka naman ano.
So, yun po, yun po ang yun po ang latest natin na balita.
Mamaya ipopost yan eh.
ah. Si Lakay Reagan Bulletin, payag pro tape, payag payag kumain kasama ni Rob.
Pro tape po yan. Pro tape.
Hi, Rob Gomez.
Ganun niya ka- ganun niya kalab yung GMA. Di ba? Payag siya na kumain.
Try mo naman yung hindi hipon.
Ayan. Kaya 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 kayo natatalo sa IPO eh. Puro ganyan inaano niyo eh. <laughs> so yun guys. Oh, balik ako kayo mamaya dito lang kami sa ano sa Malacanang today. So bye-bye guys.
Tapos balikan ako ni hipon nyo.